Ayaw na.
Bihonong.
Oh. Gamay ra.
Gamay ra. Daghan na.
Oh, day paksiw.
Paksiw guys, pansit.
Kamay ka ako na guys.
Ay, pukot ato nang ilad doy.
Birthday ni Manang.
Birthday ni Manong.
Na. Birthday ko to guys.
Saka ni Baludoy.
Okay lang guys, nanguli kayo ng maaga.
So kaon dire tungod ba?
Doktor mo na.
Umuwi kasi si Mama, kaya yon hindi nasama dito.
Doktor mo kay magbuot mo diri.
Nong ah.
Hmm. Naghana ba?
Sus, ganun uwaw.
Oh, mo dire butag suka.
Ay nako.
Doktor ka lagi mo kay magbuot ka diri.
Bisag kitagaan ka dito ba kay pag
Hmm.
Kanin mo tayo, Joy.
dito mo.
Te, Patag sa plato.
Bigyan mo kanin sa Tinita, Joy. Saka pansit.
Oh, saan?
Oh.
Asudli na lang ko gamay pansit.
Dira ta ti.
Mm.
Ngir buakis anti diha. Aw nami kutsilyo diha wa.
Di ah, di ah.
Ah.
Buak ta.
Ito ra.
Iwilik ra din no.
Mm, ihugas das dagat nong.
Bihon lang. Patag sa gamay bihon dai be.
Dili ag kanang inigbuak nimo ba?
Ah.
Joy, tagay nagbihin sa ante.
Ay.
Asa may lubot ini kini? Hmm.
Oo kana.
Hmm, ako.